Magandang araw, mga kababayan. Isang mahalagang yugto ng ating kasaysayan ang ating balikan ngayon, ang panahong nagsimulang gumising ang diwa ng ating bansa. Isipin ninyo ang huling bahagi ng dekada 1800, ang mundo'y nagbabago, mga barkong singaw ang tumatawid ng karagatan, mga telegrama ang nagdadala ng balita sa iba't ibang sulok ng mundo. Sa gitna ng mga pagbabagong ito, isang grupo ng mga kabataang Pilipino ang nakamasid, ang mga ilustrado. Dala ng kanilang edukasyon at kakayahan, naglakbay sila patungong Europa. Sa mga kafe ng Madrid at Paris, natikman nila ang tamis ng kalayaan, ang ideyang ang isang bansa ay may karapatang mamuno sa sarili nitong tadhana. Hindi sila ordinaryong mga manunulat. Sa kanilang mga puso'y nakatagos ang mga hirap ng ating bayan, ang sapilitang paggawa, ang mabibigat na buwis, ang diskriminasyon. At sa kanilang mga panulat, nabigyang boses ang mga walang tinig. Nangunguna si JoseRizal. Ang kanyang NoliMeTangere at ElFilibusterismo ay hindi lamang mga nobela, ang mga ito ay naging dagitab na nagpaningning sa madilim na kamalayan ng ating bayan. Kasama niya sina Marcelo H. Del Pilar na bawat sulat ay nagsilbing kidlat laban sa pang-aabuso, at Graciano López Jaena na sa LaSolidaridad ay naging tinig ng pagbabago. Ngunit pansinin ninyo, hindi pa sila nananawagan ng ganap na kalayaan. Ang kanilang hangarin ay reporma, makatarungang pagtrato, pantay na karapatan, at representasyon sa pamahalaan ng Espanya. Naniwala sila na ang daan tungo sa pagbabago ay sa pamamagitan ng matinong pag-uusap at mahinahong pakikinig. Subalit ang Espanya, sa halip na makinig, ay higit pang hinigpitan ang kanilang paghahari. Ang mga salitang dapat sana'y naging tulay ng pag-unawa ay naging dahilan ng pag-uusig. Maging si Rizal, na hindi kailanman nanawagan ng karahasan, ay ipinatapon sa dapitan. Mga kaibigan, ang kwentong ito'y hindi lamang tungkol sa nakaraan. Ito'y aral na ang kapangyarihan ng salita ay hindi dapat ipagwalang bahala. Ang mga ilustrado ay nagsindi ng ilaw sa kadiliman ng ating kasaysayan, at ang kanilang liwanag ay nananatiling nagbibigay daan sa ating kasalukuyan. Kung nagustuhan ninyo ang kwentong ito, huwag kalimutang mag-like, mag-follow at i-share ang video na ito. Marami pa tayong mga kwentong dapat balikan at pag-usapan. Hanggang sa muli, mga kababayan, mabuhay ang ating kasaysayan.